Oo, nagpo-form na yung
Ayan.
Meron niya.
dede mo.
Pregnant na ba yung ganyan?
Titingnan natin.
Sabay maliit pa yan dati.
Opo.
Papabili kayo, Doc Kay?
Pwede pong...
Kasi sabi rin ng mga...
Ay, meron!
Saan?
Ayun, sir, oh.
Yun, oh.
Oh, ayun pa. Isa pa. Tatlo na.
Yes, very good si Amie, ah.
<laughs>
May malaki yan.
May baby na, oh.
Hmm, tsaka yung ano niya, dede niya, ayan oh, may ano na.
May pa.
Nagpo-form na yung mammary gland niya. Wait lang.
Magkano bang ang charge nyo kung dito, ano?
Alin, sir?
Pag well
Ah,
Pagka,
cesarean.
whelping?
ha?
Whelping po ba? Natural or C S po?
Ano ba usually, wala akong idea kasi sa ganyan.
Depende kasi, sir, eh. Merong ganitong...
Yung hindi naman sobrang mahal na ano. <laughs> Para may choices ah.
<laughs> Sige, sir. Papakote tayo.
Para may choices ako.
Kaso, sir, minsan yung C S, hindi din natin siya choice eh. Depende talaga sa capability ng
Pag hindi kaya.
Hindi, mas maganda rin yung natural, natural, no?
pasyente. Opo, mas best talaga natural po. Yung C S po, option siya kapag uh, dati na C S na po.
Sige. Bigyan mo ako ng quotation, no?
Sige po.
Pag naman natural, nagagawa sa bahay.
Isa.
Ah, sa bahay.
Hmm, pwede.
Hindi, yung, yung
Or kung mapapa-assist naman,
Assisted.
papa-assist lang kasi siyempre first time kong mag-ganyan eh.
Ah, mga six, nasa six yun.
Ha?
Depende sa oras. Sa umaga.
Opo.
Maganda sa umaga.
Pag sa umaga, oo.
Tatlo na agad.
Sige. Ilan na?
Tatlo na po agad.
Tatlo?
<laughs> Isa dito.
Saan dyan?
Dalawa. Ito, sir, yung ano yung sack niya.
Mm.
Tapos ito pa, isa pa.
Ayan guys. Positive na.
Ayan po. Ito po yung ulo. Ulo. Nagalaw po yung tuta.
Ang galing. Amie! Hi! Magiging lolo na ako, Amie.
Lolo na.
<laughs>
<laughs> Sir, malay nyo yung mga tuta kayo ang favorite.
Sana, sana.
Oo nga, makabawi sa ako.
Lahat, magsusunuran <laughs>
Sana kahit sa apo man, sa anak man lang makabawi, no?
<laughs>
No, hi kayo, hi. Ito, di nandito tayo sa ano, Sitio Veterinario. Ayan.
Wait lang, baby. Wait lang.
Yun.
Ah, wait lang. Puntahan mo ako doon.
Wait lang.
Galing naman ni Amie, oh. One shot.
Very good.
Right.
Ang likot ng tuta. Eh, nagalaw yung tuta. Nagalaw siya.
Ilang ano ba yan? Two months lang?
Opo, two months lang po sila.
Oh.
So, kung one month pa lang po ngayon, in labor na po.
Paano siya malalaman kung halimbawang oo, in labor na siya? Anong ano niya? Anong attitude niya?
Sige, sir. Usually, sir, nagkakaykay siya. Yung parang nagdidig.
Oo.
Tapos, yun po, pwedeng mga one week bago siya manganak, ma-observe nyo na yung ganon.
Okay.
Minsan po, nagpo-produce sila ng gatas. Three days before sila manganak pwede or the day itself.
Ah, okay. Mismo mong makikita mo yun sa ini inigaan niya eh, no?
Ano, sir, pag pinisil nyo po, may nalabas na gatas pagka ganon.
Ah, okay.
Tapos, yung pinaka malapit, sir, is yung lochia or yung parang may discharge siya na ilalabas sa are na parang red-brown.
Mm. Okay.
Pagka may nilabas siyang ganun, dapat within twenty-four hours po, Manganak siya.
Alright.
Tapos, isang normal po, yun, na umiiri po.
Mm.
Labor na po talaga yun. So, usually, pag nairi sila, dapat po mga within six hours, manganak na po ang pasyente.
Okay.
Up to two vaccines and one deworm.
Ang dami.
Ang dami na.
Opo.
Magandang balita yan, ha.
Pero ito kasi sir, ang maibibigay lang natin with ultrasound is the minimum number of puppies.
Mm.
So yung absolute count po is through x-ray, pero hindi pa siya recommended right now kasi masyado pa pong maaga early on.
Maaga, oo.
Wala pa pong masyado yung ano po, ah, actually po kahit yung heartbeat ng puppies hindi pa natin mabasa eh.
Ayan.
Pero meron na. May heartbeat naman sir, kaso yung basa.
Kailan siya uli pwedeng ipatest ng ganyan?
Ultrasound sir, itingnan natin sa estimate.
Ah. Okay. Okay.
Pero at least sure tayo na may baby ikaw.
Oh, kaway-kaway na kayo, Doc. Invite nyo na yung mga ano dyan, fur daddies na gustong magpa-check up dito.
<laughs>
Ayan, na vlog natin.
Punta na po kayo ah. Okay, sige, okay na siya.
Alright. Ito yung shop nila, guys, oh.
Job!
Sitio Veterinary.
Job!
Alright.
Nasuntok pa.
Dito lang yan sa Centennial Plaza, San Isidro.
Good job, mommy na ikaw.
Ayan. Barangay San Isidro.